Hi guys, ngayong araw ay araw ng Martes. Wala nga pala kaming pasok ngayon dahil maulan na naman. Kaya eto, tanghali na rin kami nagsigising. Nauna nga pala sila sa akin gumising lahat, ako yung pinakahuling nagising. Kaya ayan, nakapag-almusal na nga si Saori at saka si Seiichi. Kami na lang ni Mami Cherry yung hindi pa kumakain. Si Seiichi, akala ko nagliligpit na ng higaan namin, yung pala sinasabog niya lang. Bale, ito nga lang pala guys yung inalmusal namin kaninang umaga. Marami pa nga kami natirang giniling dito guys, kaya ito na lang muna yung inulam namin. Pagbukas ko nga ng pintuan, ito malakas na nga talaga yung ulan. Buti na nga lang din talaga ay wala kaming pasok pag umuulan dahil mababasa lang din ako kapag nakabike ako. Lumabas nga lang din ako saglit kaninang tanghali para magbayad nitong mga bills namin. Nakita nyo naman siguro yung content ko kaninang umaga, nagbayad ako ng tubig, kuryente, gas at saka ng wifi namin. Pagkatapos ko nga magbayad, ito umuwi na rin ako. Bukas nga din pala yung tindahan ng cake sa ilalim ng bahay namin at saka yung soba yasang dito. Ang ganda ng design nila dito guys, eh, no? Pati yung mga bulaklak. Bale, ito, mga bandang alas 3 ng hapon nga, natulog lang si Shinji dun sa may unan. Si Saori naman gising, naglalaro-laro lang siya. Si Seiichi nga din pala, ayan, kinalat niya yung higaan namin tapos bigla na lang natulog. Kapag talaga nandito yan sa bahay si Seiichi guys, lagi yan nagkakalat eh. Mga bandang 4:30 nga ng hapon, lumabas naman ako. Bibili lang ako ng mga kailangan namin dito guys, yung mga wala na sa bahay. Paubos na rin kasi yung mga toothpaste, shampoo, tsaka yung mga sabon panlaba namin. Kaya bumili na nga ako dito ng mga kailangan, tapos sa ibang araw naman yung mga ulam. Pasok ko nga sa loob, ang unang-una kong kinuha yung toothpaste ng mga bata. Kumuha na rin ako ng toothpaste namin ni Mami Cherry, mayroon pa naman sa bahay pero pang stock na lang to. Paubos na nga rin pala yung shampoo namin guys, tsaka yung conditioner, kaya ito kumuha na ako ng dalawang malaki. Paubos na nga rin pala yung toilet tissue namin, kaya kumuha na rin ako ng isang plastic. Paubos na nga rin pala yung pasensya ko dito sa Japan dahil sa mahal na mga bilihin. Hindi, joke lang yun guys, hindi kasama sa kwento natin yun. Napatawa ko lang kayo. Ayan, kuha naman tayo dito ng sabon. Ayan din yung mga sabon nila dito guys, may mga Ariel din. Pero ito daw yung gusto ni Mami Cherry guys, panlaba. Mabango kasi. Ito. Ayan. So, itong malaki na pala kuhanin natin. Ito kasi yon. May ganito kami sa bahay. Meron kami lalagyan. Ito na yung kuhanin natin. Ayan. Para hindi nakasama yung lalagyan. Kuha rin tayo na ito guys, pan-decolor. Pwede sa decolor saka puti. Zonrox nila. Yan. Kumuha na nga din pala ako nito guys, pang spray dun sa may bathtub namin. Medyo nangingitim na kasi yung mga gilid-gilid tsaka yung mga pader. At syempre, wag natin kakalimutan bumili ng itlog. Mahilig din kasi sa itlog si Saori tsaka si Seiichi guys, kaya lagi sila nagpapaluto ng egg omelette. Bili na rin ako ng tinapay dito. Yan. Bili tayong tinapay. Tayo na itong melon pan kasi itong tinapay nila. Kasi ito. Yan.
Una rin tayo ng saging. Kaya rin pala ako lumabas guys dahil si Mami Cherry magluluto ng pancake. Yun nga lang, walang gatas kaya inutusan ako ni Mami Cherry lumabas. Koko Krunch sa mga bata. So yun lang muna guys yung bibili natin. Una-una lang muna tayo ng bili kasi baka hindi natin madala eh. <clears throat> Uwi na tayo guys, tapos na bumili. Fast forward, nandito na nga pala ako sa bahay. Ready na nga rin pala ni Mami Cherry yung lulutuin niya na pancake. Ang galing nga ng pancake na to guys, nakalagay lang sa parang bote yung powder niya tapos bubuhusan nyo na lang ng gatas. Yun nga lang, nung nakaluto si Mami Cherry ng mga ilang piraso, natikman ko medyo matabang. Kaya sabi ko sa kanya, lagyan niya ng asukal. At habang nagluluto nga si Mami Cherry ng pancake, si Shinji naman ayun nakahiga lang sa may higaan niya. Ang asim nga nung kamay ni Shinji kanina guys, lagi niya kasing sinusubo. Kaya pinaliguan ko yun si Shinji kanina guys, hindi ko nga lang nabidyohan. Si Saori at Seiichi naman nandito lang sa may kwarto, naglalaro lang yan sila. Si Saori may hawak pang electric fan eh, no? Kala mo talaga summer dito sa Japan. Si Seiichi nga parang nag-oorasyon kanina guys eh, no? Ano ka ba ng albularyo? Bale, ito guys, naglinis nga pala ako ng bathtub namin kanina. Na-brush ko na nga din pala ng konti yan guys, hindi ko na lang pinakita sa inyo nung nag-umpisa ako. Baka kasi sabihin nyo, ang dumi-dumi ng CR namin eh. Kaya ang ginawa ko kanina, nilinis ko muna ng konti tsaka ako nag-video. Baka kasi mamaya magkaroon tayo ng basher eh, nilinis ko na muna ng konti, advance ako mag-isip eh. Ito kasing paliguan namin guys, ako lang talaga yung naglilinis na ito. Alam nyo naman si Mami Cherry, naglalaba na yan, nag-aalaga ng mga bata, nagluluto. Kaya naman talagang wala na siyang oras para linisin tong paliguan namin. Kaya minsan kapag ka wala naman akong ginagawa at nasa bahay ako, ako na yung naglilinis. Pagkatapos ko nga linisin yung mga pader-pader, nilinis ko naman tong ibabaw. Kapag ka kasi naliligo kami ng mainit na tubig, syempre nagmo-moist siya. Tapos yung ibabaw niya kapag ka nai-stuck yung tubig, parang nagkakaroon ng amag. Kaya naman kahit isang beses isang linggo, kailangan nililinis din to. Kaya minsan habang naliligo ako, binabrush ko na din to paunti-unti. Lapit na matapos guys, konti na lang. Tabi muna natin to. So habang naglilinis tayo, mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Kim Moreno, kay Andrev Ganapamed, kay Allen Cualbar, kay Maisel Granado, kay Eliha Jude, kay Mary Jane Lozada, kay Archie Vivas, kay John Stephen, kay Mark Anthony Melvida, kay Cardonas Kiko, Gabriel Magalso, kay Francis Garcia, Cathy Claire, kay Cyril Francisco, kay Maris Ventura, kay Christian Salvador, kay Eli Eli Wilfred Balono. Bale, ito guys, pagkatapos ko maglinis ng toilet kanina, naligo na rin ako. Tapos si Mami Cherry naman nagluto ng gyoza para pandagdag sa ulam namin. Meron pa kasi kami ditong natirang ulam kaya hindi muna kami nagluto ng iba. Bale, ito nga pala yung hapunan namin guys, giniling tsaka yung gyoza.
Ito na lang muna yung kakainin namin ngayong hapunan. Bukas na lang siguro kami ulit magluluto. Si Seichi nga pala guys, nabusog na dun sa may hotcake kaya hindi na muna kumain ng kanin. Pinipilit nga namin subuan, ayaw naman kumain. Pagpatuloy ko muna saglit yung shoutout natin bago matapos yung vlog na to. Shoutout nga pala kay Nina Senson, kay Benedict Castro, kay Nicole May Mogol, kay Jude Renzo, kay Peter Lawrence, kay Prince Apedra, kay Kimli, kay Elisha Pate at kay Isabel. Shoutout din kay Hardware Life, kay Gerson Silvano, kay Irvin, kay Rani Alan, kay Risa Tarnate, John D. Notpor, at saka kay John Felix Dalingon, at sa kapatid niyang si John Maynard, at last kay Carlo Pascasio. So yun lang muna yung shoutout natin guys, babawi na lang ulit tayo next video. At sa mga hindi pa nasa shoutout guys, una-una lang muna tayo, ang dami nyo kasi eh. So paano, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo next video. Jane, mata ne, arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!